Ano ba yung kinakain mo na yan? Kawawa naman yung bata. Sobrang gutom na. Wala nang pakialam.
Ay, bata lang ha. Huwag mo mahagit yung bilbil.
Tinago ko nga kayong dalawa eh. Mukha nga ni unang nakita dito. <laughs> Siyempre, para alam, anak mo to. <laughs> O, tignan mo, oh. <laughs> Tinago ko na kayo mukha niya kanina.
Ay, pati naman ako. Huwag, meron akong utang.
Hirap talaga yun. Sumasakit pa yung mga ulo niya. Kaka-cellphone.
Ano naman yan? Sabi ko sa'yo, anak lang. Di pati Martis sinadamay mo.
Ano ka bang anak? Juliana. Juliana, ngiti nga. Ngiti. Juliana. Juliana, ngiti. Sarap ba yan? Sarap. Sarap ba yan? Sarap. Juliana. Sarap ba yan kinakain mo? Sarap.
Ang baho nga eh.